Morning guys. Yan, punta tayo doon sa ating maliit na manukan. Yan. Naggagid pa tayo ng buko dito. Maggagata pala tayo, dalawa yan. Yun. Punta tayo dito. Pinaliguan ko pala yung mga ano, mga pinabandad natin, yung 7 na piraso kasi mainit. Yan. Yan sila. Kakatapos ko lang silang pinaliguan. Yan. Tignan natin. So, dito ulit tayo. Yan. Yan sila. Basang basa yung mga puti natin. Yung. Yan sila. Sobrang init dito. Yan o. Yan. Puro fish pond itong nasa paligid natin. Yan. Tagal tumubo ng ano na ito. Itong mga dahon niya. Init. Update ko nga pala kayo dun sa magkakapatid natin. So binili na pala yung isa. Yung isang kapatid na ito. Bali tatlo na lang silang natira. Binili na ni Bossing. Di ko na na-videohan yung pagpunta niya dito. Nag-meet up na lang pala kami dun sa labas. Yan. Doon yung isa. Yan. So ito yung paligid natin. Puro fish pond. Yan, daming malunggay dito. Yan, gusto nyong maggulay ng malunggay. Yan guys, papakita ko sa inyo mamaya yung pagkuha ni sir. Ito pala yung kinuha ni Bossing guys. Itong manok na to. Yan, tignan nyo mabuti. So ito pala sir guys, tignan nyo naman, napaka-pogi. Subscribe and follow nyo ako guys. Thank you.